Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mariing pinabulaanan ni Kim Chiu ang kumakalat na chika sa social media na hiwalay na sila ng kanyang boyfriend na si Xian Lim. Maliwanag na isang malaking fake news ang naglalabasang intriga na siguradong pakana na naman ng mga marites na walang magawa sa kanilang buhay kundi ang magpakalat ng pekeng balita. Hindi na raw kasi nakikitang magkasama together sina Kim at Xian kaya naman agad na naghinala ang ilang netizens at nagsabing baka break na ang magjowa. Kasi nga, nagsolo raw si Kim sa ABS-CBN Ball. At solo rin siyang naglamyerda sa Amerika. Si Xian, may sariling ganap din sa buhay niya. At doon nga umusbong ang hinala ng iba, na kesyo hiwalay na raw ang dalawa.
Kim, pakilinaw lang kasi nai-issue na naman kayo ni Xian na break na raw. Kasi nga solo ka sa
Yes.
Grabe.
ABS-CBN, tapos nagsusolo travel ka.
Kayo talaga. Baka nalilinlang lang kayo.
<laughs> Pero ano, okay naman kayo ni C?
Kayo naman. Okay naman kami ni Z.
Very strong.
Opo, okay naman kami. Opo.
Ano yung secret sa isang okay na relationship? Masaya sa showbiz kasi marami syempre mga trigger.
Oo, mapanlinlang ang showbiz. Pero ay, maayos naman, masaya naman.
Ah, okay naman.
Salamat. <laughs>
Ano sa palagay mo? Totoo kayang okay lang sila?